Ang Facebook kasi ay nililinis na nila yung mga political sa Facebook, 'no?
Mm. Mm, oo. Mm.
Talagang very personal na 'yan. Tapos yung YouTube, ang tendency ng YouTube, echo chamber.
Mm.
Ibig sabihin yung mga kumbinsido na, yung
Mm.
Mhm.
mga
Oo. Nauto na, mm.
Politiscope fanatics, 'no? Yan yung mga kuwan eh, yung mga nanonood sa'tin tuwing Lunes, 'no?
<laughs> Oo. Oo.
Kaya tapos yung Instagram naman hindi pa masyadong maximize. So ang
Mhm.
Mm.
punta ng tao, TikTok.
Mm.
Ang kampanya sa eleksyon, TikTok. So napaka-crucial ng TikTok na delikado dahil baka ma-manipulate, baka yung data makuha kung sino man yung may-ari niyan, kung sino yung may control, makuha yung data, 'no?
Mhm. Mhm.
Tapos gamitin yung data, data crunching para i-manipulate yung mga messages papuntang mga eleksyon, 'no?
Hmm.
Ayun, oo.
Katulad halimbawa ng Cambridge Analytica, yan yung delikado, 'no?
Mm.
Kaya nga kahit yung magkaaway sa Amerika, yung Republicans tsaka Democrats, pati sila nag-unite.
Mhm. Mhm. Mm, nag-a-agree na, oo.
One of the <unintelligible> nag-unite sila sa usapin ng TikTok.
Mm.